Dito kayo, dito.
T-shirt.
Oo,
Hanggang dalawang beses lang po pwede sumagot.
Yeah.
Sino makasagot ha?
Hindi po.
Oh, tama-tama, pambiyahe.
Meron pa may kasi ito kuya. Magandang quality.
Ay, pambiyahe namin niya, pambiyahe.
Sino makakasagot?
Ah, sige po. Ito, kung sino makakasagot po nito, may t-shirt na worth 400 pesos. Ito. Ito po yung tanong namin. Ilan ang dwarfs ni Cinderella?
Ito. Wala, wala, wala.
Bakit wala, kuya?
Hindi, mayroon yan.
Cinderella eh.
Kay Snow White yun eh.
Ay, Tama,
Wala, wala, wala. Wala, wala, wala. Apa? Yeah! Smart!
Kuya, yung sa Red Doors mo, tsaka na. Okay, thank you, thank you. Para sa kanya talaga.
Pito.
Hindi ka agad sumagot yun, hindi makakasagot to eh.
Cinderella ba naman eh? Sa sapatos naman ang hinahanap dun eh.
Wala naman. Sapatos nga.
Di ba?
Okay. Thank you, kuya. Okay.
Yan na.
Shoutout natin. Ano po ba?
Yan.
Shoutout sa mga tricycle driver ng Itoda tsaka Pitoda. Yan. Thank you
Ako po si Oman Panganiban, anak ni Luding Manuel. Eh!
<laughs> Thank you, thank you, kuya.
Ako.
Thank you, thank you, kuya.
Thank you, boss. Thank you.
Thank you, thank you.
Ay, vlogger din yan, kaibigan namin.
Pakita mo sila, pakita mo sila. Ay,
Okay lang po, no? Kumpol tapos lang po natin na yung Mr.
Yeah.
Go.
Opo.
Mr.
Tatlong ulit pa, okay.
Tatlong ulit.
Oh, Mr. Go!
Ikaw lang nag-t-shirt.
Siyempre.
Mr.
Eh, smart!
Go.
Okay, 1, 2, 3, go.
Mr. Go! Mr. Go! Mr. Go!
Thank you po, thank you po, thank you po.
Uniform!
Nakakuha.
O, kung sino na ba kasi ito sa amin? Tropa, tropa.
Okay. Ito po yung tanong namin.
Smart, smart!
Ito po yung tanong namin. Ilan ang butas ng Skyflakes?
72!
12.
12, kuya, baka may makakawala sa inyo.
Isa lang.
Yung pinakamalapit, siya mananalo.
Siyam, siyam.
60 si kuya, 60.
12.
72 ako ah.
72, si kuya 60.
80. 12.
80.
40.
40, kuya, ikaw.
Wala.
Wala. Butas mo,
Butas pa, butas.
Oo, 12 lang naman yun.
Bawat isang slice lang, isa.
Ano yun?
80, 80.
Ah, 72.
12 lang yun. Siyam. Hintay lang. Sa isang ganun lang.
Oh, sa isang galon, ilang butas na?
Hindi, di ba? Ah, sa isa lang ba? Kala ko.
24.
Okay, nakahula na lahat.
36! 36! 12, 12, 12.
Okay na, 60.
36 ako.
Ang pinakamalapit ay yung 60. 54 po lahat.
Ito 16, may nakawala 16.
54 po lahat, 54. Ayan, kuya, congrats, kuya. Sa kanya talaga.
Mahilig sa Skyflakes ko yun, Richard.
Okay na, okay na. Salamat po. Thank you po.